Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito, pag-uusapan natin, at tatalakayin natin, kung matatalo na ba ni KILLUA ang kanyang nakatatandang kapatid, na si ILLUMI ZOLDYCK. Pero bago tayo magsimula mga idol, paalala lamang, na ang aking mga sasabihin, ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo mga idol, simulan na natin. Alam naman natin mga idol, na sa simula pa lamang ng Hunter x Hunter, pinakita na si ILLUMI ZOLDYCK, na meron na itong advanced na kakayahan, sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Pinakita rin, sa unang bahagi ng kwento, na malakas din ang pangangatawan nito, at bihasa na rin ito, sa pakikipaglaban. Na kung saan, maging si Hisoka, kinilala ang pambihirang lakas, na tinataglay ni Illumi. Sapagkat alam naman natin, na hindi basta-basta ang training na ginagawa sa loob ng pamilyang Zoldyck. Kung kaya, hindi na rin talaga biro ang kapangyarihan nito, at kakayahan nito, bilang isang assassin. Dahil kaya rin ito, tumapos ng mabilisan, na sa sobrang bilis, wala nang nagagawa ang kanyang mga target. Kaya niya rin magmanipula ng sobrang daming tao, ng sabay-sabay, na para bang hindi siya nahihirapan na gawin ito. Na kahit malayo ang kanyang lokasyon sa mga tao na kanyang kinokontrol, nagagawa niya pa rin ito ng maayos, at walang kahirap-hirap. Kaya masasabi rin natin, na hindi biro ang dami ng Nen na tinataglay nito, at sobrang bihasa na talaga ito, sa kakayahan, na kanyang napili. Pero may pag-asa na ba si KILLUA, na matalo ang kanyang kapatid, na si ILLUMI ZOLDYCK? Kung ako ang tatanungin mga idol, para sa akin, merong pag-asa na manalo si KILLUA. Dahil para rin sa akin mga idol, na mas malakas, at mas komplikado, ang ginagamit nitong Nen ability. Pero alam naman natin, na hindi rin ito magiging madali para sa kanya. Sapagkat, mas may karanasan si Illumi, na kumalaban ng mga malalakas na Nen user, kumpara kay KILLUA. At alam rin natin mga idol, na mas lumalakas ang isang Nen user, kapag nakakaharap ito ng mga malalakas, at nalalagay sa delikadong sitwasyon. Kung kaya, para sa akin mga idol, mas nakakalamang sa ganyang aspeto si ILLUMI ZOLDYCK. Isa pang nakikita ko na magpapahirap kay KILLUA na manalo, ay ang, alam naman natin, na ang bawat kasapi sa pamilyang Zoldyck, ay hindi tinatabla ng kuryente. Kung kaya, hindi rin malabo, na kayang-kaya rin ni Illumi na tumanggap ng malakas na kuryente. At sa aking palagay, dun magkakaroon ng problema si KILLUA, pag nangyari ang kanilang labanan. Kaya kinakailangan niya talagang gumawa ng kuryente, na sobrang lakas, at sobrang bilis, para mas maging epektibo ang kanyang gagawin na pag-atake. At naniniwala ako, na kayang-kaya ito gawin ni KILLUA, sapagkat, ayon kay Bisky, na henyo ito, pagdating sa pakikipaglaban. At sa murang edad pa lamang ni KILLUA, nagagawa niya ng kuryente ang kanyang Nen, kaya masasabi rin natin, na henyo talaga siya, pagdating sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen.
Masasabi ko rin, na kapag naglaban na si KILLUA at Illumi, magiging mahalaga rin ang lugar na paglalabanan. Sapagkat, kung maglalaban sila sa lugar na maraming tao, mas nakakalamang na agad si Illumi, dahil kaya nitong magmanipula ng sobrang daming bilang ng mga tao sa kanyang paligid. Kung kaya dapat malawak na lugar ang kanilang paglabanan, para mas makagalaw si KILLUA ng maayos, para mas magamit niya ng maayos ang kanyang Nen ability. Naniniwala talaga ako mga idol, na sapat na ang kakayahan ni KILLUA para manalo kay Illumi. Dahil hindi rin naman biro ang mga nakalaban ni KILLUA, lalong-lalo na ang mga Chimera Ants. Na masasabi natin na sobrang lakas din ng mga abilidad na ginagamit, at sobrang tibay rin ng mga pangangatawan. Kung kaya, para talaga sa akin mga idol, kayang-kaya nang sumabay ni KILLUA kay ILLUMI ZOLDYCK pagdating sa karanasan sa pakikipaglaban, at sa Nen ability. Kinakailangan lang talagang magkaroon siya ng tiwala sa sarili, at dapat hindi siya pangunahan ng takot sa pagharap sa kanyang kapatid, na si ILLUMI ZOLDYCK. Pero kayo mga idol, may pag-asa na ba manalo si KILLUA kay Illumi? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol, at God bless na rin sa inyong lahat.